Sinimulan na ng Kongreso ang canvassing ng boto para sa Pangulo at Pangalawang Pangulo. Ang kampo ni Senador Bongbong Marcos hiniling na unahin ang canvassing para sa Pangulo nang maiproklama na si incoming President Duterte. Para sa detalye, umaaksyon live si Maeanne Los Baños. Maeanne, anong nangyari sa hiling ni Senador Marcos?
Erwin, alam mo, ibinasura lamang ng Joint Committee ng Kamara at Senado yung kahilingan ni Senador Bong o ng kampo ni Senador Bongbong Marcos na paghiwalayin yung canvassing para sa presidential at vice presidential elections kahit pa ang kanilang layunin ay para daw sana mabilis na maproklama itong frontrunner sa presidential elections na si Mayor Rodrigo Duterte. Simula pa lang ng canvassing ay sinubukan na ng abogado ni Senador Marcos na si Attorney Dagen Dilangalen na questionin ang bilangan para Certificate of Canvass o COC ng Pangasinan. Pero agad siyang hinarang ng presiding canvasser na si Senador Koko Pimentel at nang hilingin naman niya na ibukod ang canvassing ng boto ng para sa Vice President, binara rin siya ni Congressman Neptali Gonzales na isa pang presiding canvasser. Pakinggan natin ang naging sagutan nila.
There is no prohibition under the Constitution that there should be a separate canvassing for presidential votes. There is no prohibition. This is a gray area, Mr. Chairman. So that is why I move for separate canvassing of presidential votes so that we could proclaim immediately Mayor Rodrigo Duterte of Davao City as the next president of the
The respective council will not take their seat, then we will be forced to direct our respective Secretary General to force you to take your respective seats.
Your Honor, please, how could we be sure that the same is authentic when we do not know the secret markings?
I'm looking at the members of the Senate panel, and I think no one is questioning the authenticity of the documents that they have seen. So if there is no motion from the Senate panel, I don't think I need to entertain such a thought.
And due execution.
Samantala, unang binuksan ang ballot box na naglalaman ng COC mula sa Davao del Sur. Inilatag ang kopya ng electronically transmitted COC at ang physically delivered COC para masuri ng Board of Canvassers at ng mga kinatawan ng bawat kandidato. Pero napuna ni Senator Pimentel na sa limang na-print na electronically transmitted COC may isa na hindi tumugma sa physically delivered COC. Hiniling ni Senator Pimentel sa COMELEC na ipaliwanag kung paano ito nangyari. Muli namang sinubukan ng kampo ni Senator Marcos na harangin ang hiling ng abogado ni Mayor Duterte na isama na sa bilangan ang boto mula sa Davao del Sur. Pero hindi na naman pinagbigyan si Dilangalen at tinuloy ang pagkanvas sa boto mula sa Davao del Sur. Nabilang na rin ang boto mula sa Agana, Malaysia, Republic of Korea, San Juan City, Guimaras at Siquijor. As of 5 p.m., Erwin, nangunguna para sa pagkapangulo si Rodrigo Duterte na may 324,536 votes. Sumunod si Mar Roxas, 100,308 votes. Grace Poe, 37,688.
Jojo Binay, 28,336 votes. Miriam Santiago, 13,752. At si Señeres na may 210 votes. Para naman sa pagka-vice presidente, nangunguna as of 5 p.m., si Alan Cayetano may 171,309 votes. Sumunod si Leni Robredo, 137,027 votes. Bongbong Marcos pangatlo, 124,297 votes. Sumunod si Chiz Escudero, 29,253 votes. Gringo Honasan, 12,176 votes. At Antonio Trillanes, 6,678 votes. Sa ngayon, Erwin, 17 ballot boxes na o 17 na mga lugar na rin, kasama na rin yung absentee voting sa ibang bansa. Yung na-canvass sa mga oras na ito, medyo naging mabilis, Erwin, na after nung Davao del Sur, ano, dahil nga may nakiusap na kampo na ayon sa kanila, tanggalin na yung mga seremonyas ng masyadong detalyadong pag-describe doon sa mga balota, doon sa ballot box at yung mga serial numbers. Kaya naging mabilis na lang yung pagbubukas at paglalatag at hinahayaan na lamang yung mga representatives na tignan ito. Erwin, sabi ni Senator Koko Pimentel, 2 p.m. to sawa ang kanilang canvassing. Ibig sabihin hanggang mamayang gabi pa ito, hanggang sila ay mapagod at itutuloy muli bukas. Erwin.
Maraming salamat sa iyo, Maeanne Los Baños.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.